Iba yung karga nito. Ano pong nangyari sa inyo at ano pong nararamdaman nyo?
May tumubo po dito sa tagiliran.
Nako. Sinusunog yung balat mo na ya. Agoy. Lang. Kailan pa yan?
Mga 3 araw na po.
Isang linggo na.
Oo.
Dumarami oh.
Na-ospital ako.
Nung na-hospital ka, anong findings sa doktor?
Ay may kwan lang daw po eh, kunting bato po sa may bato. Yun lang po eh.
Okay.
Tapos pag mga mahigit pong isang linggo,
Sa kapwa ko manggagamot, sir, mga tawas-tawas, anong ano rito?
sabi na po naka-kwan po eh.
Naka,
May nakabandi po nang hindi po nakikita.
ay hindi. Kulam yan. Bale yung manika, isinasala sa kawa. Tapos, kung ano yung isipin ng hayop na yon, ganyan na lumalabas. Kasi ganito pa yan, kung nakaano yan, hindi ganyan na magiging ano niyan, sunog. Hindi naman sunog po eh. Kung engkanto ha, hindi dapat ganyan magiging ano niyan.
Oh.
Kulam yan. Apat ang bumibira. Kilala nyo lang. So, ganito gawin natin, ikukulong ko dyan. Mamaya, kung ano yung mga proseso na gagawin ko, sasabihin ko, sundin nyo na lang, sundan nyo. Ang ano natin dito, tulad ng ginawa ko noon, pahirapan natin at ako nang bahala. Na?
Pwede po bang banggitin yung kung sino po yung gumawa?
Hindi ako pwede magano, kundi siya.
Ah, sige.
Kung makakapasok. Kung hindi man ako nang bahala. Na? Magandang gabi po. Tingnan niyo po ah. Oh, tanggalin ko lang nanay ito ha.
Dito ka na.
Nanay, tulad ng inano ko, si Apo Chalyn, inaalis ko kung anong inilalagay sa tao, no? At ibabalik ko doon sa kanya. Ngayon, ang magpapagaling talaga sa iyo ay ang ating ama, no? Lumapit tayo sa kanya at humingi ng tawad kung ano mga naging kasalanan natin, no? So, sige po. Ganyan lang po. Para hindi ka mahirapan. Yan. Yan po. Yan. Baba mo na yung nanay. Okay. O, tingnan mo sir ha. Tulad ng ginawa ko noon. Yan lang po. Bilit lang natin. Sakit doktor. Wala akong makitang sakit doktor dito. O, pikit. Pikit po. Oh. Wala. Wala, nay. Ito naman po yung mga inutusan na mga langaw, kung ano mga insekto, no? Tignan niyo po, ah. Hindi ko pinano yan, ah. Oh, dapat piniga ko na rin yan. Pero di bakit dito? Pigain ko, sir.
Wala? Wala. Oh. Bakit dito? Hindi ko po pipigayin, sir, ha? Oh, dalawang daliri lang, oh. Ayan lang, oh. Smooth lang, smooth.
Ala!
Oh, ito po yung kulam. Oh.
Aray ko! Aray!
Ayan, pwede ko pinano yan. Kita nyo naman. Ulitin ko, last na. Sa doktor, wala akong makita. Dalawang daliri lang bago ko pigain. Nay, masakit hindi. Oh, di pipigain ko na. Ah! Oh, sorry, tumunog. Pinipiga ko po yan. Bakit hindi sumasakit? Oh, pero bakit dito? Eh, smooth lang. Hindi ko po pwede, sir.
Aray ko! Aray ko!
Oh.
Aray ko!
Ito naman po kulam. Kilala nyo lang. O, simula tayo. Satura repo tenito pera rotas satur. Puh! Alisin mo nilagay mo rito, ha? Aalisin mo na. Aalisin mo na pala. Aalisin mo na. Opo. Ah, ikaw ba'y kamag-anak o kaibigan? Sabihin mo lang, kamag-anak, kaibigan. Ha?
Ay, pagka!
Ha? Oh. Hindi ko po, ano to, ha? Hindi ko kilala to. Papatay mo ba to? Inuunti-unti mo na? Ha?
Hindi po!
Pahirapan lang. Ah, eh bakit binote nyo to? Ba't binote nyo to? Ah, inggit, galit. Nainggit, nagagalit.
Naiinggit ako!
Hindi ko pinano, sir, ah. Bakit ka naman nainggit? Huwag ganun. Magkakapamilya kayo eh. Masyado may naano to. Marami ka nang pinatay? Marami na? Marami na? Wala. Huwag mo kulokoy. Tatlo na pinatay mo. Tama? Tama. Tama. O bakit nagsisinungaling ka pa sa akin? Ha? O pasensyahan tayo, ibobote kita. Walang yaka. Wala akong pakialam kung anong mangyayari sa'yo. O dalawang kamay, alisin mo mula ulo, pababa. Dalawang kamay. Sige, pababa, pababa. Hanggang doon sa tinira mo. Ha? Yan, yan, yan. Sige, sige, tanggal, tanggal. Tanggal. Sige pa. O, uulitin ko. Kaano-ano mo to? Kaano mo? Tanggalin mo, inutusan. Ay, hindi ko nga masyado na ano. Ilan kayo bumira? Ilan pala kayo bumira? Ah, apat. Ah, apat. Ah, apat. At talagang papatayin kita. Apat bumira, tama? Ha? Sino-sino? Sige nga, gusto ko malaman. Sino-sino? Sino, sino, sino? Ah, wag mo akong inaano. Apat kayo. Ha?
Hindi ko po kilala eh.
Hindi mo kilala. Ha? Pero nag-usap-usap kayo. Oh, hindi kilala mo. Meron ba naman nag-usap-usap kayo, hindi mo kilala? Sinungaling ka.
Oo na.
Sige, tanggalin mo lang dyan.
Oo na po.
Sir, bote natin to para ano. Mamaya pa po, perapan ko muna. Ha?
Pwede po bang malaman kung pangalan niya?
Oh. Ha?
Ano pangalan? Ano pala pangalan? Hindi ko po kilala to ha, mama. Tinatanong ko lang. Tinanong nyo kung anong pangalan. Sige, sir, dito ka, magsalita ka. Sir, magsalita ka. Sige, sige na, sige na. Oh, may sasabihin sa'yo si kuya. Oh, sige po, magsalita ka. Oh, tinatanong ka. Sige, magsalita ka. Hindi ko alam kung anong gagawin dito sa kanya. Sa babaeng ito.
Kung ano pong nararapat, yun na rin po yung kukunin ay gagawin niyo.
Yun na. O, tanggap nyo na.
Opo.
Walang sisiyan, ha?
Marami pa pong mangyayari dyan pagkuhan.
I-ready mo ngayon. Panginoon kong Hesus, sa aking madakila, humingi ako ng basbas sa iyo na ibote ko inilagay sa taong ito. San Ipratis, Sakmek, Adal! Sir, lapit mo. Lapit mo. Sara, sara, sara. Pangalan nito?
Gloria Ignacio po.
Nickname yung palayaw.
Inday po.
Inday. Sa ngalan ni Jesus, Inday, balik sa katawan mo. Nanay, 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 nanay. Tingin po yung tubig. O ngayon, pagkatapos natin inumin, may tatanong ako sa iyo, ha? Okay, inom po nanay. Inom po, inom lang po. Damihan, kahit kalahati nanay. Sige lang po. Okay, may tatanong ako sa iyo. Alam mo ba mga sinabi mo? Hindi. O, sir, ha? Tinatanong ko siya. Dapat sasabihin niya, Apo, simula kanina ako yung nagsasalita. Eh, hindi. Alam mo bang mga sinabi mo?
Hindi po.
Positive po na pumasok. At mamaya ko nang sabihin ko dyan. Shout out sa lahat. Andito kami sa Guimba, Nueva Ecija, kung saan nanggagamot. Yung nga alas 8 na. At papatungo pa kami sa isang gamutan. Ito po yung emergency na nakatubo na rin yung ano sa hospital. Yun nga. Shout out kay Mel Oligario, kay Yesua Masia, mga dakilang manggagamot, sugo ng Diyos, at saka kay Apo Rap, Apo Ken, Apo Marwin. Maraming salamat. Laban lang po tayo.